Grabe ang padiamond ring ni Daddy Paulo. Humimlay ang mga fans sa special gift na ito ng aktor sa kanyang chinita girl. Wala nang mahihiling pa, tinapos na ang mga agam-agam ng mga netizens na ginagamit lang ni Paulo Avelino si Kimmy para sa kasikatan. Huwag nating minamaliit ito dahil noon pa man, malaki na ang nagawa ni Paulo sa industriya ng showbiz kahit wala pa itong love team. Sadyang minahal ng taong bayan ang KimPau at super crush ito kaya hindi na nagdalawang isip pa. Ang mga ipinapakita naman niya kay Kim Chiu ay totoo at walang kalokohan. Ayaw na ayaw ni Paulo na makasakit ang damdamin ng iba, lalo na si Kimmy. Sobrang espesyal nito o espesyal ito sa buhay niya. Ayon nga sa opinion ng mga fans, totoo naman kasi hindi naglalaro ang KimPau. Ang mga nakikita natin sa kanila ay genuine at hindi pakitang tao lang o para sa fan service. Love nila ang isa't isa. Isa sana na nakikita din ng iba iyon. Huwag magbulag-bulagan. Ayon nga sa isang komento, ganyan naman kasi ang mga bashers. Kahit anong gawin mo, tatatak sila at maraming say. Napaka-perfect mag-isip. Hindi nilang maging masaya sa iba. Ilan lang yan sa mga naggalit na galit na mga fans sa bashers na walang ginawa kundi mamuna ng mga mali.